I saw you laughing.
Hello guys, eto. Sakay na kami sa taxi. Punta kami ng SM. Kasi yung isang apo ko, ayun o, bibili ng sapatos. Medyo gabi, gabi na kami umalis dito sa bahay. Kaya nag-taxi na lang kami. Ayan guys. Mahirap kasi ngayon sumakay eh. Mag-i-bike sana kami kaya lang hindi pwede apatan. Kaya guys, ayan, mamaya na lang uli. Pagdating na namin ng SM Bicutan. Hello guys, andito na kami sa SM. Ito, tumitingin kami ng sapatos ng pang-apo ko. Ito, Parisian na lang. Kasi dito sa Taguig, nagbibigay naman ng sapatos dyan eh. Kaya lang wala pa ngayon. Kaya ito muna bibili namin. Ayan guys. Guys, ito lang yung bibili namin. Yung bali 700. Kasi pansamantala lang naman eh, baka lang maubusan ng sapatos dito sa SM pagka nagpasukan na. Kaya bumili na kami.
Siya 39 na paa mo.
Ayan guys, susukatin ng apo ko kung kakasya yung 39. Kalaki ng paa.
Tama lang.
O yan, medyas na lang. Yung isa, sukat mo rin pareho.
Teka lang.
Nanay, wait lang. Huwag kayo nagmamadali.
Ha? Huwag kayo nagmamadali. Uwi na agad. George. Uwi na agad.
Bakit? Yan lang gagawa natin, ha?
Mahal na ng mga sapatos guys, oh. Parisian lang. Pero siguro, meron pa sila nung ano, may discount pa sila, oh. Pero pagpasok na ng September yan guys, sobrang mahal na ng sapatos.
Ma. Ma.
Ding!
Pila ka doon. Paano ka matututo? Samahan mo ko.
Diyos ko, nagbabayad lang, kailangan may kasama pa.
Yasha! O, dyan.
Diyan ka na lang pumila. Ano pa kaya bibili ng dalawa na yon? Guys, ito, nandito pa rin kami sa SM. Nag-iikot-ikot kami. Ayun yung isang anak ko binili yung anak niya ng laruan. Kalaki-laki na. Tumitingin kami ng ano, ng uniform. Guys, ayan ang price, oh. 499, kulang na lamang 500 na. Tapos ang pantalon, guys, na itim. Bali, 700. Ayan guys, ganyan kamahal na naman ang bilihin. Ito na naman tayo sa bilihin na sobrang mahal na naman. Siguro bibili na lang namin yung apo namin. Sa Tianggi na lang. Kasi pagka sa SM, mahal eh. Sa mga mall, mamahal na mga bilihin. 500, 499, 75. Ako, shirt lang pala to. Ayan guys, oh, shirt lang.
Ayun na sa counter yung isang anak ko. Bumili na ng ano. Ay, eto na pala siya. Nakabili na. Guys, eto nasa labas na kami ng department store. Ayan. Gabi na kaya lang. Busog pa ako. Ang daming tao ng SNR eh. SNR sana kami. Kaya lang maraming tao. Ewan ko saan na lang kami pupunta nito. Sa akin lang, gusto ko na umuwi. Nahihilo na ako. Eto, gagala muna kami. Maghahanap kami ng ano, ng mamimerienda. O ano, kasi meron namang ulam sa bahay kaya hindi na kami aaway pa mag-ina. <laughs> Ay, nako. Ayoko na ng mga matatamis. Dito na naman. Dito papunta kami dito ng Hypermart. Eto na, pababa na kami. Punta na kami ng Hypermart. Ayan guys, oh. Dito nga pala to sa SM Bicutan lang kami. Puno na to, pati ano, inasal. Goldilocks. Ang dami nang namimili guys, oh. Macao Imperial. Ayan guys, oh. Daming tao. Ano yan, ramen? Ramen? Masarap kaya dyan? Mukhang sa palaruan na naman ang bagsak nito.
Palaruan dito.
Ayan guys, oh. Saan kaya kami pupunta? Ay naku na lang, susunod na lang ako dito sa kanila. Ayokong gumastos.
Sabi ko, tara, uwi na tayo.
Sige, uwi na tayo. Palaruin mo muna si Butchik dyan, oh. Kahit isa lang. Para pampatagal oras. <laughs>
3.
Saan? Paano?
Yan.
Oh, ayan. Sabay kayo.
3, 2, 1, let's go!
Ayan, guys. Naglaro ang mga bata. Ayan.
Hey.
Ayan, guys, oh. Wish na wish. Ayun. Okay.
Ay, meron pa. Meron pa. Yung.
Guys, eto na kami sa labas. Ayan, oh. Hanap uli kami ng taxi. Sumakit daw ang tiyan ng anak ko, kaya kailangan na namin umuwi. Dapat magtatagal pa kami eh. Malamang nito guys, maglakad na lang kami. Ayan guys, oh, sobrang traffic oh. Oh. Paano kami makakakuha ng taxi niyan? Tawid na muna kami guys. Guys, ito oh. Nag-e-bike na lang kami. Kasi mahirap sumakay eh. Buti na tumay para diretso na.
Dati guys, hindi ako sumasakay sa e-bike dahil natatakot ako. Kasi sabi nga ng ano, na ano daw, mabuhay daw ang e-bike. Pero ngayon, wala na akong magagawa. Kailangan ko na sumakay sa e-bike. Ayan.
Hindi ko mapindot.
Ito na kami guys. Tara po. Ito, bumaba na kami. Ayan guys, so, diyan kami bumibili ng cream tea. Ayan. Malapit lang sa amin yan. Ayan guys. Ito na yung sa amin. Nandito na lang guys. Guys, mag-like and share na lang kayo. At mag-subscribe. Ayan guys sa amin. Oh. Para lagi po tayong updated sa lahat ng video ko.
Paubos ka lang. Ay, ate.
Ay.
Kumusta na, vlogger?
Eto na. <laughs> Ayan guys, oh. Thank you for watching.
I saw you laughing.